Wag na wag mong gagawin ang workout na to dahil ito ang workout na walang katuturan, walang patutunguhan at walang kwenta. Kaya wag na wag mong gagawin to ha. Ako lang ang gumagawa niyan. <laughs> Guys, imbis na yun ang gawin mo, ito guys ang gawin nyo ha. Ito ay para sa shoulder, side shoulder guys, sa medial shoulder. At para sa front shoulder naman, ito yung gawin nyo. Yan, para sa front shoulder yan. Ganito gawin nyo, 3 sets and 12 reps yan lahat ng workout natin sa shoulder. Ito naman para sa rear shoulder. Yan yung rear deltoid, yung nasa likod ng ating shoulder. Yan guys. Ito guys, pag ginawa nyo to, shoulder din to. Ang tinatamaan nito ay front shoulder at saka medial shoulder. Ito yung gawin nyo guys ha. At ito naman guys, bicep workout yan ha. Seryoso yan, 3 sets and 12 reps para gumanda ang biceps natin. Yan, kahit nasa bahay lang tayo, basta meron tayong dumbbells na ganito. Maganda mag-workout guys. Basta wag niyong gagawin yung <laughs> unang workout dahil walang kwentang workout yun guys. Ito yung totoo. Di